Hi guys, lalo na sa mga ka-brain tumor ko, sa mga may cancer, ayan, sa mga may bukol, suki sa bukol na katulad ko. So meron po akong i-share sa inyo na meron nag-comment ay yung mga dapat iwasan natin na pagkain para tuluyang mawala daw yung bukol. So ayan, babasahin, babasahin ko sa inyo kung ano-ano itong mga pagkain na ito. So ayan, ito po ay galing kay Sir Arne, Arne Miharda. Ito, Rene ba ito? Arne Miharda. Ayun. Uh, ang sabi po niya sa kanyang comment ay iwasan ang sweetened foods. Ayun. Pizza. Naku, kumakain ako ng pizza. Milk in can or pack. Naku, nagmi-milk ako kasi wala na akong matres. Kailangan ko ng calcium. Milo, nagmamilo din ako. Soft drinks, soft drinks. Hindi masyado. Tikim-tikim lang ako. Juice, candies, candies, tikim lang din. Ketchup, hindi ako mahilig sa ketchup. Barbecue sauce, energy drink, tinapay. Naku, tinapay. Malakas ako sa tinapay. Longganisa. Ah, longganisa. Hindi ako masyado. Marinated foods. Yun yung mga marinated foods daw. Chocolate. Hindi ako mahilig sa chocolate. All synthetic foods at synthetic drinks. Para maiwasan at tuluyang mawala yung bukol, iwasan kumain ng mga infl- inflammatory foods like manok, itlog, bagoong. Nako, manok, itlog, bagoong, yan ang kinakain ko. Patis, minsan nagpapatis din ako. Shrimp, nako, minsan kumakain din ako ng shrimp. Pero minsan lang, hindi naman madalas. Crabs, minsan kumakain din ako ng crabs. Talangka, lobster. Gawin ito sa loob ng dalawang taon. Ayan, gagawin daw natin ito sa loob ng dalawang taon. one hundred percent gagaling basta may disiplina. Kasama, pinaka-importante yan. Salamat at ito'y makakatulong sa mga taong may bukol o sa may cancer. Ayun, uh, please follow my F B account. Ayan, follow po natin si, si Sir Arnie Miharda. Ayun, sir, thank you po. Babae ba to o lalaki ito? Hindi ko alam. Basta kung sino man po kayo, ayan, maraming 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 salamat po sa pag-share. So, ayun guys, yun daw po yung mga pagkain na dapat nating iwasan. May mga pagkain na kinakain ako na bawal pala sa ating mga may bukol. Uh, para gumaling po tayo, walang pwede natin tong sundin. Try natin sa loob ng dalawang taon. one hundred percent daw. Gagaling daw po tayo sa ating mga sakit. Basta't may disiplina. Ayun, yun po yung sabi ni sir. So, ayan sir, thank you po. Thank you po sa pag-share, sir.